Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Tinaya ni Davao City Public Safety and Security Office Head na si Angel Sumagaysay na umabot sa 50,000 ang mga dumalo sa prayer rally sa San Pedro Square, Davao City gabi ng Linggo. Nasilayan sa naturang okasyon si Senador Imee Marcos na tutol sa hakbang ng Kongreso na babaguhin ang saligang batas. Magkatabing nag-usap si Vice President Sara Duterte at ang senador na ang pag-uusap ay nakunan ng lente ng mga reporters. Bago ang naturang prayer rally, isang leaders forum na may pamagat Hakbang Maisog na ginanap sa isang hotel sa Davao City na ang naging guest speaker ang dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na si Attorney Vic Rodriguez. Ang nasabing Hakbang Maisog or ang Hakbang Katapangan Leaders Forum ay inorganisa upang tutulan ang charter change sa pamamagitan ng People's Initiative, kung kaya't karamihan sa mga dumalong mga Dabawenyos ay may tatak ang kanilang mga t-shirts na "Dabawenyos are not for sale" na ginagaya rin or ginaya rin sa mensahe ni Rodriguez. "Vic Rodriguez is not for sale. I am here because I am your friend." Sa naturang prayer rally, tinanong si Senador Imee Marcos ng mga reporters kung bakit wala siya sa Quirino Grandstand na kung saan inilunsad ang Bagong Pilipinas. Ang sagot ng senadora sa mga reporters na makiisa siya sa layunin ng mga Dabawenyos na tutulan ang People's Initiative na nilalakad ng Kongreso, habang si Vice Presidente Sara Duterte naman ay nanggaling sa Quirino Grandstand na kasalukuyang inilulunsad ang Bagong Pilipinas, pero umalis kaagad ito patungong Davao City upang makiisa sa prayer rally. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nag-uulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.